Hello! Good evening! Ihaw-ihaw! Ihaw-ihaw!
Jay Alamangga.
So, Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. Ito po ang iniihaw ko, baboy.
Dada,
Yung mga baboy dyan, ay, <laughs> baboy.
baka pwede naman baka pwede mo naman ako bigyan.
Ng ano po?
Ganyan.
Oh, hindi pa luto, kuya. Hindi pa po yan luto. Ayan, nag-iihaw po tayo ng ano para ulam mamaya. So,
Pasok lang ako.
ayan po. So, tara na po kayo dito at pagkaluto nito, kainan na tayo.
Dada, Ay.
At ayan na po, medyo malapit na yung maluto. Ayan. Mahirap mag-ihaw. Mainit. Mausok.
Isito.
Yan, malapit na pong maluto. Punta na po kayo dito. Kainan po tayo. Ayan. Ito lang po ang aming handa ngayong 24. Kainan lang. Wala na masyadong kain-kain at iwas high blood. At patapos na po ako mag-ihaw at andito na po. Ayan. Ayan na ang aking naihaw kanina.
Masakit ang buday ko.
Hiniwa-hiwa na ni Mamay.
Ikaw nga, masakit Ang buday mo. Ikaw lang pala masakit ang buday.
Ayan. Tara na guys, kain na tayo. <laughs> Hop!
Sige, nakain Sisiwi lang yan.
At may nangingialam na aso, pakialamera.
Siwi That's area.
Hindi ito para... At meron pang iniin dito kasi medyo hilaw pa. Ayan. At andito nga si Kuya Dave. Dave. Ayan, si Kuya Dave. Ayan. Si Ate Thea.